problema ng bansa ay ang lantarang pagnanakaw ng ilang politiko at pagkakaabswelto ng mga ito sa isyo ng korupsyon. Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Si Pastor Apolosy Kiboloy kasama ang taong bayad ang manguna sa labang ito. Walang palakasan, walang padrino, lahat ng sangkot sa katiwalian pananagutin. Kung mailuluklok bilang senador, isusulong ni Pastor Apollo C. Kibuloy ang panukalan na bubuo ng Truth Commission na siyang magsisiyasat ng mga kaso ng katiwalian sa loob ng mga ahensya ng pamahalaan. Pero anong kakaiba sa komisyong ito? Ang mga miyembro ng Truth Commission ay hindi lang mga opisyal, kundi mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Ayon kay Pastor Tibuloy, ito ay magiging isang jury system. Taong bayan mismo ang buhusga sa mga kwasyonabling paggamit ng pera ng bayan. At para sa mga matitinding kaso ng katiwalian, lalo na yung mga opisyal na nagbulot ng matinding pinsala sa kapakanan ng publiko at interes ng bansa, ano ang parusa? Death! Penalty! Naniniwala si Pastor Kibuloy na walang kuwang sa lipunan ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kung gusto mo ng totoong pagbabago at justisya para sa bayan, suportahan natin si Pastor Apollo C. Kibuloy sa Senado. Sama-sama nating bantayan ang...